Ito yung mix yung tuyo ko. Bili na nga. Oh, diyan sa malapit. Oh, magkano yung bitchin dyan? Oh! Oh, bili na. Saglit lang. Diyan sa malapit. Diyan kaya tinura. Hindi mo na. Huwag ka na. Luluto tayo ng mga uh, tawag ito, mga manok na inadobo. Ito po yung sangkap niya, ingredients. Bawang, sibuyas, toyo, saka ito po yung pinagawa. Ito si nanay, ayan. Ito, ito si mama, oh. Yan, ito yung nabigyan ng ayuda ngayong araw na ito. Sobrang ito mga kalingap ay uh, itatabi natin at ito po ay uh, ang unang-unang pinaka mga po at ating po ng uh, nila. Ito pa, ito po na tara. Ito mga kalingap, uh, tayo po yung ito, ito po yung sibuyas. Sa tanan ng buhay ko po, uh, ngayon na po magluluto ng sibuyas. Shout out po sa inyong ano, sa inyong pamilya, shout out sa mga kalingap partner sa akin. Maraming salamat talaga kay Kuya Vincent. Mabait talaga si Kuya Vincent. Basta ang pangalan talaga Vincent, ay nakakatuwa. Mga matulungin. Lagi ko yan, makasama ko si Kuya Vincent sa kanyang ano, sa kanyang programa. Sana Kuya Vincent, marami pang natulungan na kagaya namin. Ito. Ito po, Kuya Vincent, nagluluto na ako ng ano, nag-iimbes ako ng sibuyas. Nagluluto na po ako ng sibuyas. Ayan, sibuyas. Nag-iimbes ba yan sibuyas? Ay, shout out po kay Angelica Calupit Dole Era. Shout out kay uh, Angelica Calupit Dole Era. Yan, may shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat talaga sa mga tao na tumutulong sa akin. Na walang humpay, walang sawa, na sumuporta sa YouTube channel natin. Maging kay Kalingap Rab. Maraming maraming salamat talaga. Ito po yung content na nagagawa namin araw na ito. Kasi maulan po dito sa Daet, maulan dito sa Kulay, ano, maraming salamat talaga ito. Ito. And, na hindi pa po pala ako nakapalo sa aking Facebook account. Sa Facebook naman po yung Facebook account ko po. Jose Francisco, Kalingap Jose Francisco, doon sa Facebook page ko po. Yan, papalo-palo na po. At alam ko na marami po natutulungan dyan, maraming mga matutuwa sa aking mga ginagawa. Yan po, mga balang ano, tayo ng magpapalo. Ito lang, ano, ito po lang yung, ano ito? Ano ito? Paminta. So, ito tuyo. Yan lang, tuyo lang po yung gagawin natin na ingredient na inadobo ko. Yan, tara, mga kalingap. Ito yung binili namin. Tinapay. Breakfast po namin ngayon, soft drinks. Yan. Soft drinks. Ayan, ito soft drinks kasi may mama. Kuha siya ng bote. Yan. Ito po yung tinapay na ko. Okay. Ito po mga kalingap. Ito po lang. Ayan mga kalingap, oh. Kumukulo na ang inadobong manok. Eh, oh, may ito. Wala natin kasi. Ano ba ito? Sure lang. Para straight lang ano.
Ay, hindi pa. Ano na, ay, kakapasok pala ito. Ayan, shoutout sana yung makabili ng gasol. Wala akong bili ng gasol dito. Makapansin ka sa mga W natin dyan. Shout out. Shout out sa inyo lahat. Okay, shout out po kay Vincent Calyada. Maraming salamat po Vincent sa tulong na ibigay mo sa amin. Ang bagay niya ito. Ah, uh, kami ng ah, meron pong ano, ito na po kami. Ano po yung bibili ko po? Ah, wala na pong ano. Eh, ano, meron po yung sana po. Kasi lang wala pong repolyo kasi ah, di po ako napunta sa palengke kasi layo ng palengke. Saka ah, medyo malilate po yung pinaka, ano, uh, maraming salamat talaga kay Vincent. Sa uh, tutulong pa rin. Ah, hindi tumulong sa akin. Kaya maraming salamat talaga. Ito po. Ah, takpan po natin muna at ating po. Basa po natin. Uy, maupo ka niyan! Uy! Ayun, tuwa na po siya. Oh, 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 oh. Ma, ang ko ta, dandahan! Nako, yung muna. Yan, so ito mga kalingap. Ayan, at uh, yan nga po. Ayan, sa lang po naglulubat na ang ating cellphone. Ano, rin kasi hindi ko na-charge ng gaano kanina. twenty percent, twenty percent lang po. Ah, hindi ko na charge dahil gigamit ako ng charger. Ang charger ko po isira na po. Sira ang charger dito lahat. Ayan yung takbo natin. Ito yung bote. Ayan po. Ayan, mahirap pala po mga kalingap mga kababayan natin. Ang shout out po kay Manang Pagsik ng Tatang Igat. Yan. At tribo po kababoy, kumusta na po sa tribo? Maraming salamat, thank you so much. <laughs> Dragon na! Dragon na, ano? Papagod vibes pa. Ano yan, Nay? Nay!
Buti.
Buti! Ano yung buti?
Lagi. Yan ka.
Ah, lalagay mi Lucky Me. Balita ko nasan si Rupa.
Nasa simbahan.
Oh, may pira ka dyan. Saan yan? Ala, ala, ala. Tabi mo.
Tago ko na.
Diyan mo na, diyan mo na, diyan mo lang. Diyan mo lang. Wag mo. Diyan mo lang, diyan mo lang. Yan. Hindi po. Hahawakan po niya yan. Ayan, hawakan mo. Hawakan mo. Ah, hinawakan na po. Oh, di ba? Ayan, hawakan na po yung pera. Ayan po yung answer. Nasobra po mga kalingap. Bibigay po at babudget po natin din yan kila mama. Ayan, dito lang po yan. Diyan lang yan. At may kasamahan pa yan ay mga kalingap mga kababayan. Ayan. May kasamahan pa po yan na toyo, suka. Ayan. Yan, nagtatagod-tagod na po. At mayroon po akong kasama dito. Mamaya na lang po natin titingnan kung ano yung luluto. Diyan mo lang yan. Ayan, dyan mo lang. Ayan. Oy, shout out po kay uh, Vincent Calyada. Marami maraming salamat Kuya Vincent Calyada sa one K pesos na iyong ibinigay. Yay! Cha cha cha. <laughs> Saya naman. Masaya. Yay! Sa pagpapalang araw po muli sa ating lahat mga kalingap. At bibili po tayo dyan sa pera na yan ng grocery. Yan, may grocery na po sila. And alam mo ninyo, nagkano ang ginastos? Ayan, tingnan na natin. Ten, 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 ten. Ten, ten. Ayan po, anong ginastos natin, oh. Ayan, mga kalingap, yan. Ay, thank you so much pala sa mga taong tutulong muli sa ating uh, ama ng kalingap. Ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang and Kalingap Rab. Ate Ed the Vlogs, sa lahat rin po ng mga charity vlogger na nagmamahal at sumusuporta sa ating YouTube channel. Alam ba ninyo mga Kalingap? Ano yun? Meron po akong good news. Isang chicks, ginasa patay. Charot! <laughs> O so ito mga kalingap, si Brother Jose naman ay wala nang pera. Ay oh, kawawa naman ang Brother Jose. Oh, walang pera. Ito lang pera ni Brother Jose oh. Tatago ko lang po ito. Na po yung toyo, ayan. Meron pa po natira, no? Yan po yung natitirang pera na pinamili natin, nagkakalagang ano, pambudget po kila mama. And maraming salamat po Kuya Vincent Calyada sa iyong uh, binigay one K pesos para kila mama at para sa aking uh, kapatid na si uh, Ate Rupa. Ma- alam ko na ma masusurprise ang aking kapatid. Alam ninyo mga kalingap. Yan, meron po nagdating kasi na grasya, kaya pinagpala tayo ng buong may kapal. Maraming salamat po and God bless. Yan po, nagsasalin po si mama ng ano, ngayon ng... Ano yan ay? Uy, bulwak naman ah. Tama na. Uy, tama na. Matataktak. Nay, matataktak ang iyong dala-dala, oy. Huwag mong itagilid.
Uy.
Oh, matataktak na po yan. Ilalahok mo yan dyan, oh, sa kape. Yan, ilalahok mo po yan dyan sa kape. Yan, may asukal ka na, ano? At, anong kulang pa ba? Sabon. Tingnan daw natin ang... Yan po. Maraming salamat and thank you so much. Ma!
Hmm.
Oh, kumusta na?
Ano, kumusta din?
Oh.
Uga-uga ang likod ko.
Uga-uga likod mo.
Pangod na. Ito, nagbasa na ito malamig.
Ah, malamig.
Malamig likod.
Ma, hindi mo ba alam na ayan pala ay uh, meron sa yung dating na biyaya?
Ah.
Ayan oh, tingnan mo nga, hawakan mo nga. Bilangin mo. Tingnan mo. Yan, yan.
Ito.
Yan. Biyaya yan, biyaya.
Tinapay.
Ah, tinapay.
Tinapay, asukal.
Ayan, may tinapay pa rin.
Mm.
Cream top.
Mm.
Ah, Vibrant.
Asukal.
Asukal.
Kape.
Kape. Sardinas. Sardinas.
Ah.
Lucky Me.
Laki tatlo.
Tatlong Lucky Me po ang nabili ay nagkakahalaga po ng four hundred ninety-five. So, mayroon po tayong inadobong manok. May, kamay mo. Yan po yung manok na lulutuin ko ngayon. Ayan, lulutuin po namin pala ng mga kasama ko ngayon. Ayan, masarap ito, inadobong manok. Ayan, tara. Tara na nagkakahalaga na lang pong three hundred pesos para po budget po nila mama sa buong maghapon. Shout out po Kuya Rex Falcon T V, Aljos Eagle T V, Kuya Coco Marty. Yan.